Hi guys, good morning! Morning na dito. Time check is nine oh four ng umaga. Yung kamay ko hindi. Yan na si madam.
Marami na kaming nagawang trabaho, guys.
And update lang namin kayo sa aming uh, sakit na influenza positive A.
Eh,
So, nag-start kami guys is Wednesday. So, one week na ngayon. Wait lang. Ayan. Tapos, yan, gumagawa si madam ng ginger tea with uh, honey lemon. So, tawag nito, Wednesday kami nag-start. Yung una lang talaga naramdaman namin is yung natutulog ka, tapos pagkain ng morning, ang sakit dito.
Makati.
Actually, yung natutulog ka pa, masakit dito, yung malat na malat na parang may ginagrind ba dun sa loob. Tapos, parang may nakatusok or tawag sa amin yan na bukog in Bisaya. Tapos, yan, nagsabi na ako kang ate na ganito, ganyan. Tapos, sinisisi ko siya kasi mas unang nag-positive yung alaga namin na bunso. Siya una nag-positive, uh, Sunday. Tapos, yon. Tapos, pagka Thursday, mabigat na yung katawan namin. Tapos, pagka Friday, hindi, nag-chill ka na kami in the morning ng, early in the morning on Friday. Nag-chill na kami. Tapos, ganun-ganun na kami dalawa. Ganito yung naramdaman ko, ganito, ganito. Parehas lang talaga kami. Yung kuan talagang masakit na yung katawan, masakit ang ulo, mabigat.
Naramdaman. <coughs> Mga buto-buto.
Tapos, unti-unti nang hindi ka na nakakalasa ng pagkain, no? Tapos, yon pagka Saturday morning, hindi na namin alam.
Saturday, yes, Saturday morning.
Hindi na namin alam yung ginagawa namin, pero nasa isip talaga namin na gusto namin pumunta ng hospital.
Pumunta ng hospital.
Kaso lang, oh, mataas na yung lagnat namin, tapos ang sakit-sakit ng ulo, yung marami kang nararamdaman na sakit sa katawan, pero hindi mo alam kung saan mas uunahin mo doon sa sakit ng katawan mo or sakit ng ulo.
Mataas na yung lagnat namin.
Basta yung hindi ka makatayo ng mga three minutes. Yung talagang gusto mo nang umupo, tapos uupo ka, padandahan pa yan kasi masakit din.
Ang sakit ng katawan.
Sabi ko, wow, first time ko tong ganito na sakit. Tapos, yun, kinausap namin. Actually, sa atin may trabaho noon. Ako ay Saturday, so it's my holiday.
Day off niya.
So, tinanong namin si amo kung, ay sinabi ni ate na pwede bang hindi magkuan, mag-work kasi nga masakit na talaga ng katawan niya, yung hindi na maram, hindi mo na alam kung anong nararamdaman mo.
Mag-work. Pupunta kami ng hospital.
So, nag-ask kami na magpa-check up. Sabi niya, saan kayo magpapa-check up? Sa clinic or sa hospital talaga? Eh, hospital lang naman ang alam namin. Tapos, alam niyo guys, wala kaming pera natin ng budget. Wala kaming budget para dyan. O, so, ayun, sabi namin na doon na sa Kwan, sir, sa, Kwan, sa, sa Prince Margaret kung saan kami na Na admit before.
Sa Prince Margaret, kung saan kami na-admit before.
Then sabi niya, ah, okay, you can go. Yung parang wala siyang, O M G, yung bunso. <laughs> Tapos, wala lang, parang sabi ko, ha? Yun lang reaction mo? Na halos mahimatay na kami sa harapan ng, sa harapan mo, yung kitang-kita mo na na super pale na kami, na hindi na, yung wala ka ng kuwan. Sa, kaya sabi ko kang ate, tara te, nainis ako ba? Kasi ganun lang yung reaction ng amo ko. Tapos, itong alaga namin na bunso, narinig niya, ha, eh, hindi niya na pina, gusto, ayaw niya na paalisin si ate.
Siya yung ano, ah, tawag dito.
Ayaw niya kami papuntahin.
Doon talaga napansin ni Amo na iba na talaga yung pakiramdam namin kasi nung nag-usap kami ni Amo, parang madilim kasi yung sa kwarto niya. Madilim. So, paglabas namin dito na sa sala, doon na siya parang nakita ko na taranta din siya. Naghanap na siya nung test.
Pero para sa akin, hindi hindi ako satisfied sa ginawa nila.
Yeah.
Tapos, yun, um, ah, sabi niya, okay, okay, sabi niya ganon. Tapos, kinukuha niya yung alaga namin na kanang may sakit nga daw kami.
Anak niya.
Pero may maya, sabi niya, ay, it's okay, hindi na naman siya mababalikan niya ng sakit na yan kasi galing talaga yan sa kanya, na-infect lang kayo sa kanya or nahawaan. Kaya ayun, sabi na naman niya, ah, okay, okay, I will do something, uh, dito na lang kayo sa bahay, more pahinga lang daw. Tapos bibigyan ko kayo ng gamot. Actually guys, yung gamot niya, yung una, talagang nasabi ko, wow, ang galing ng gamot kasi effective, kasi nakakatulog.
Effective. Kasi nakatulog kami.
Binigyan niya lang pa kami ng sleeping pills. Yun, nagsasalita siya ng salita, yung madami nang binibigay na gamot, hindi mo na alam na, sabi ko, naiintindihan ko, tapos maya-maya, nawawala na sa isip ko dahil nga, hindi ko na alam kung saan yung masakit. Dahil, tapos sabi ko, bakit ganito yung hinahawakan mo pa yung may gusto kang gagawin, tapos bigla ka na lang, na na, tulog ka na.
Mm.
Tapos,
Kahit na kumakain ka, tulog.
oo, tapos, actually, gusto namin doon sa hospital kasi kami nga dalawang may nararamdaman, sino magluluto sa amin? Sino mag-akuhan sa amin sa pagkain? So, ayun, eh dito, dito lang kami sa bahay. Gutom na gutom na ako. Tapos uminom kami ng gamot. Yung siguro parang kinutkot na ba yung kuwan mo, yung at sikmura mo.
Sikmura.
Kaya ayun, sa, naglugaw ako. Kasi dyan lang naman yung lugaw, madali lang. Alam yung gusto ko talagang kumain kasi ang nararamdaman ko yung gamot na lang nandun kasi wala kaming kain, wala pa kaming breakfast. So, yung lugaw ko, yung gusto ko pang kumain, pero antok na antok ka na, naghiga na lang ako, tapos ginanon-ganon ko na lang yung pagkain. Tapos, ito ang ate ko, sabi ko, kumain ka kasi nga, may nararamdaman tayo, tapos, sino bang mag, gusto mong magsubo? Eh, ako nga, man, masama din yung pakiramdam ko. Kaya, pinilit ko talaga siya. Kaya yun, nakatulog kami. Tapos, dinner na, dinner na din kami, then next kumain. Kasi nga, ah, parang hindi talaga kami makatayo sa sakit nito.
Tapos pagkain, halos hindi namin makain.
Kahit nga yung kape namin, dalawang ganun lang siguro sa akin.
Oo. Tapos, alam mo yung dila mo na may mga kuan siya, parang samad-samad na.
Parang yung dila mo parang kang na-stroke kasi para siyang tumitigas na parang ewan.
You eat. Tapos, kuan, parang may tonsillitis ka.
Mm.
Alam mo yung kuan, yung every time na kahit lang yung laway mo, igaganon mo, ang sakit, ang hapdi.
Sakit.
Yun. Ayan, six minutes na. Yan lang yung update namin, six minutes lang. Okay, guys? And today, ay kahapon, ang sama din ng pakiramdam namin. Yung gamot pala ni Amo, yung magkuan ka lang, mag-sweeting ka lang, pagkatapos ng sweeting mo, balik na naman yung nararamdaman mo.
Kaya stop namin yung gamot na binigay ni Amo.
Tapos, sabi ko, ayoko na yan ng gamot ni Amo kasi parang kuan, tawag nito yung nararamdaman ko lang yung tiyan ko, nabubloated siya, yung tumitigas. Sabi ko, ayaw ko na yan. Ayaw ko na talagang uminom yan. Kaya, Monday, nag, Monday in the morning, nag-stop na kami ng medicine na binigay ni Amo lalaki. So, buti na lang may dala si ate nung pag-uwi niya ng Pilipinas. Nagdala siya ng Alaxan, Biogesic, Solmux.
Solmux.
Ako yun nagbitbit nung, nung umuwi din ako.
At saka yung cetirizine.
Cetirizine, yun. Buti na lang nagdala kami ng mga gamot na ganyan. So, ito yung iniinom namin ngayon, yung Alaxan at yung Solmux at Cetirizine.
Solmux at saka cetirizine.
So, yung cetirizine, makaka-help din yun na makakatulog ka. Pero ako, hindi ako madali matablan doon. So, sabi ko, hindi nga masakit yung tiyan ko doon sa ininom na gamot na galing sa Pinas. So, kaya yun ang ininom namin. Yung Monday, three times a day kami uminom noon.
Pero,
Tapos kahapon, two times na lang kasi sabi ko gusto ko i-less, i-less natin yung gamot natin.
may oil ka na oil.
Kasi para yung herbal, herbal, herbal na lang ba? Herbal, herbal? Herbal na lang ba ang kuan ang aming iinumin? Kasi kuan siya, tawag nito. Um, kasi parang hindi din maganda na mawawala lang yung lag-, yung masama ng katawan namin pag nakainom kami ng gamot. Pag wala na, wala na naman siya. Balik na naman kami sa kuan.
Oh, balik na naman kami.
So, so kailangan yun talaga is more, more tulog, fluid ang iinumin dito sa kuan na to.
Balik na may lagnat, may ubo, nanginginig sa lamig.
Kaya, ayun, nakabili ng, ano, tawag dito, vitamins na walang sa oras. Kasi nga, yun, kailangan na talaga namin yan.
Oh, so na yung vitamins natin nandun.
So, gagawin na namin yan. And, yun. Ngayon lang namin naalala tong kwan, ginger lemon tea.
Ginger. Kasi may nakausap akong Bisaya kahapon, sabi niya, may ubo ka ba sis?
Oh.
Sabi ko, oo. May ano ko, influenza positive A. Sabi ko siya, ha? Siya, anong symptoms? Tapos nung sinabi ko na, may ganun din pala siya. Tapos sabi niya, yung warm water daw, nilalagyan daw niya ng asin. Kaya nakalimutan ko yun, ah, ginagawa ko yun nung nag-COVID ako. Siya, oo, yung gamot sa COVID, yun lang din talang inumin mo, sabi niya.
No, this one is not good na. We need to throw.
So yun.
Saka yung luya, siya din nagsabi sa akin.
Actually, naalala ko yan. Sabi ko, parang may gusto akong iinumin na iniinom ko noon na yung nagkuhan din ako, nag-positive sa COVID.
COVID.
Tapos sabi ko, may kuwan, pero na, kalimutan ko na na kuwan. Sabi ko, parang may lemon yun at kuan, lemon at honey.
Honey.
Sabi ko ganun, gusto ko nang sabihin sa kanya nung Monday pa lang, pero gusto kong alalahanin kung ano yun. Tapos ngayon, pagka Tuesday, may nakausap siya, yung kasama namin sa naghahatid ng alaga doon sa school bus. Sabi niya, ganito lang gawin mo sis. Ah, saka ko pa naalala, ay, ginger lemon tea pala yun. Kaya, ayun, ginaw- nagawa kami kahapon. Tapos ngayon, gumawa na naman kami. Kasi ito, pwede to init, kuwan eh, kahit ilang beses mo to inumin, okay lang, hindi nagkukuano yung tiyan mo.
Inumin.
Yung gamot kasi is, grabe, ako talaga una nagreklamo sa gamot.
Nag, ano din, nag-advise din yung pinsan namin na sa Saudi. First cousin namin yun, na ayun, ah, hindi ko alam kung anong Tagalog doon sa tuob. Pero sabi ko kay Malo, hindi namin gagawin yun kasi pag once na gagawin mo yun, dapat hindi ka mahangin. <coughs> Eh, sa amin kasi, Monday pa lang, pinapa-work na kami ni Amo. So, stop namin yun. Hindi, hindi namin yun sinunod. Gumawa na lang kami ng iba.
Yeah, ayun. Ngayon, Wednesday, pang kuwan na to, pang one week na.
One week na.
Um, thanks God, kasi nga medyo okay na siya and I hope so na mamayang hapon, hindi na siya yung pag wala na yung araw, magkukuan ka din. Parang, parang kandila ka din na nauupos ba, yung ganon.
Manginginig ka. Oo.
Sana tuloy-tuloy na to. Iinom pa rin kami ng gamot. Sana tuloy-tuloy na. Ang hirap, kaya talagang pinili kong hindi pumunta kahapon sa, ay kahapon, yung Sabado sa simbahan kasi hindi mo alam, ang hi-, ang kuwan niya, ang pangit, ang tawag nito, yung, ang weird ng pakiramdam mo, yung first time in your life ba, <laughs> parang ganon.
Ang weird.
Kaya ayaw kong mahawaan yung iba kasi pag, ayun, madali lang kasi makuhan kasi through laway, yung mag-atching ka, hindi mo na malaya, napunta sa kanya ang iyong laway, o di, di ba? Di ba? Kaya ayaw ko yung makahawa ako. Kaya stay ako sa akong sa bahay ni Amo, nag-rest. Kaya, kaya nga, ito nga, kasi kami ay kunyang lang. Wala kaming karapatan magreklamo. Pero alam mo, nagbawi yung amo namin kasi kung sa hospital kami, fourteen days talaga. Kasi sa atin, nag-excess siya ng eight days sa kuan niya, sa tawag nito, annual leave niya.
Sa vacation to. Annual leave.
So, pa-, gusto niya mababayaran niya yon. Pero pwedeng magtrabaho or pwede deduct sa salary. Eh, merong konting argue before nagkasakit kami, nagkasakit kami ni ate. Ayun, yung hindi na kami pumunta ng hospital, alam mo, biglang bawi na, okay, fever on you, na kuan na lang, um, four days na lang yung natitira na annual leave ko na gusto ko ipagamit ng ate ah, para hindi na siya magtrabaho. Sabi ni amo, oh, no, no more deduction sa salary, no more work, extra work.
No, no, no need work na. Mm.
Um, it's a favor na lang sa inyo na ibibigay namin yun. Pero hindi ako satisfied. Sorry, hindi ako satisfied kasi alam nilang masama yung pakiramdam nam- namin. Tapos gusto talaga namin makit makapunta ng hospital para mas dali, madali yung kwan ba, pag-heal mo. Tapos yun, hindi kami pinayagan kasi alam nilang <laughs> fourteen days talaga yun doon or more than fourteen days.
fourteen days, tapos sila din po, hindi sila maka-work.
It's depend kasi wala pa namang kwan. Pero for sure na fourteen days talaga kami kasi kailangan ito ng, well, kung si among lalaki nga mismo nagsabi na wala pa tong gamot.
Mm.
Di ba? Siya pa mismo nagsabi wala tong gamot. Kaya naging okay din kami doon kasi nga, totoo naman, baka wala pa talaga.
Pero ang the best lang is, kagabi, seven thirty, seven thirty pa lang, tapos na yung mga amo namin kumain. Pagkatapos nung naghugas kami, tapos, tapos maglinis, ganun. Hinayaan na niya kaming matulog. Kaya eight o'clock pa lang tulog na kami.
Dapat intindihin, intindihin nila kasi maaga din kami nagigising, five fifty. Kasi nga nagluluto pa, nagkukuan. Hindi naman kami nagtatrabaho pero ayaw din namin mag-ipilit yung sarili namin kasi nga masama po yung pakiramdam namin. So guys, ingat kayong lahat dahil itong sakit na ito ay hindi basta-basta guys. Masakit talaga siya guys.
Masakit, as in.
As in,
Alam mo yung maglalakad ka, street, oh, hindi ka, oh, yun, tulog.
yung matutulog ka din, yung natutulog. Natutulog ka tapos magigising ka na lang pag ganun mo, basang-basa na yung damit mo, pati yung basta lahat basang-basa na.
Kahit anong haba ng tulog mo, pagising mo, pagod na pagod ka pa rin.
Ay, oo, yung, yung sabi mo, ha, ten days, eh, ten hours naman akong natulog, pero pagising ko, ang bibigat ng, ang bigat-bigat ng ulo mo, pati yung katawan mo, parang hindi naman tayo natulog nito.
Walang, walang ano.
<laughs> Tapos ang sakit-sakit dito na dry na dry, as in dry na dry siya. Yun, tapos may plema pa yung kwan.
Sakit pa yung dito mo.
Oh, yung may plema yun dito mo, oh. Ayaw mo umubo kasi nga pag umubo ka, lalong sumasakit dito.
Mamoy sakit. Oh.
Pero yung plema mo, sabi niya, <laughs> kaya, oo, iubo mo na lang para lumabas yung plema mo kasi yun ang makakabigay ng ginhawa ng katawan mo. Yeah, sige ba. Bye na. Dito, di, doon lang tama yung update namin na almost one hour. <laughs>
Right? fifteen minutes. sixteen minutes.
Bye guys. Thank you.
Bye.